Kahulugan ng asul na damit sa panaginip. Ang simbolo ng isang asul na damit sa isang panaginip ay maaaring kumatawan sa katahimikan at katatagan. Ang asul ay kapareho ng damdamin ng katahimikan at kapayapaan. Kaya ang panaginip tungkol sa isang asul na damit ay nagpapakita ng pagnanais para sa mga katangiang ito sa iyong paggising. Sa makatuwid, ang isang asul na damit sa isang panaginip ay sumisimbolo sa isang pananabik para sa mga katangiang ito o isang pangangailangan para sa emosyonal na balanse. Ang mapanaginipan ay maaaring humingi ng pakiramdam ng katahimikan at kapayapaan sa gitna ng mga hamon at stress sa buhay. Mahalagang isaalang-alang ang mga detalye ng asul na damit sa panaginip. Ang estilo, akma at kondisyon ng damit ay maaaring mag-alok ng karagdagang mga pahiwatig tungkol sa kahulugan ng panaginip. Halimbawa, ang isang dumadaloy at komportableng asul na damit ay maaaring magpahiwatig na isang pagnanais para sa kalayaan at kadalian, habang ang isang formal at nakaayos na asul na damit ay maaaring kumakatawan sa isang pangangailangan para sa kaayusan at kontrol. Minsan, ang panaginip tungkol sa isang asul na damit ay maaari ding konektado sa mga personal na karanasan o alaala na nauugnay sa kulay na asul. Ang mapangarapin ay maaaring positibong nauugnay sa kulay na asul, tulad ng mga alaala ng mapayapang kapaligiran o mga minamahal na ari-arian. Ang paggalugad sa panaginip na ito ay maaaring maipaliwanag ang kahalagahan ng imahe at ang potensyal na kaugnayan nito sa buhay ng nananaginip. Upang makakuha ng mas tiyak na interpretasyon, isaalang-alang ang mga karagdagang salik na ito. Una, ang kapayapaan at katahimikan. Ang pagsusuot ng asul na damit sa isang panaginip ay maaaring magpakita ng isang pakiramdam ng panloob na kapayapaan at katahimikan. Pangalawa, ang trust and harmony. Ang damit ay maaaring sumagisag sa pagtitiwala sa iyong sarili o sa iba o isang pagnanais para sa pagkakaisa sa iyong mga relasyon. Pangatlo, ang kumpiyansa at pagpapahayag sa sarili. Ang pakiramdam ng maganda sa isang asul na damit ay maaaring kumatawan sa kumpiyansa at isang pagnanais na ipahayag ang iyong sarili ng totoo. Pang-apat, ang kalungkutan o kalungkutan. Ang isang madilim na asul na damit o pakiramdam na malungkot habang nakasuot ng asul na damit ay maaaring magpahiwatig ng kalungkutan o kalungkutan. At ang panglima, ang espiritual na koneksyon. Ang asul ay nauugnay sa espiritualidad sa ilang kultura. Ang damit ay maaaring kumakatawan sa isang pagnanais para sa isang mas malalim na koneksyon sa isang bagay na mas malaki kaysa sa iyong sarili.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng asul na damit. Kapag nanaginip ka makakita ng asul na damit, sumisimbolo ito ng kapayapaan at emosyonal na kalmado. Ang asul na damit sa iyong panaginip ay nagpapakita na naghahanap ka ng panloob na kapayapaan at balanse. Ito ay isang senyales na kailangan mong umatras at tumuon sa iyong emosyonal na kapakanan. Bilang karagdagan, ang asul na damit sa iyong panaginip ay kumakatawan sa iyong pagnanais para sa katatagan at seguridad. Parehong emosyonal at espiritual, ito ay nagpapaalala sa iyo na bigyang pansin ang iyong mga emosyonal na pangangailangan at humanap ng pagkakaisa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang asul na damit pangkasal. Kung nakikita mo ang iyong sarili sa isang asul na damit pangkasal sa iyong panaginip, ito ay nagpapahiwatig ng isang pagnanais para sa isang hindi kinaugalian na diskarte sa iyong romantikong buhay. Ang panaginip na ito ay sumasalamin sa iyong independyente at natatanging personalidad. Gayun din, ito ay nagpapahiwatig na hindi ka natatakot na tumayo at ipahayag ang iyong sariling katangian. Ang simbolo na ito ay kumakatawan sa iyong kahandaan para sa isang nakatuong relasyon at isang matinding pagnanais para sa emosyonal na kasiyahan sa iyong buhay pag-ibig. Ang isang asul na damit pangkasal ay maaaring kumatawan sa iyong intuitive at espiritual na bahagi. Ito ay nagpapahiwatig ng isang malalim na koneksyon sa iyong panloob na karunungan at isang pagnanais para sa isang makabuluhan at malalim na union. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang mapusyaw na asul na damit. Ang nakakita ng isang mapusyaw na asul na damit sa iyong panaginip ay sumisimbolo ng pag-asa, optimismo at kalinawan. Ang mapusyaw na asul ay kumakatawan sa isang pakiramdam ng kalayaan at pagiging malawak. Ipinapakita nito na bukas ka sa mga bagong posibilidad at handang tanggapin ang pagbabago. Ang panaginip na ito ay sumasalamin sa iyong mapayapa at maayos na kalikasan na nagpapahiwatig ng isang panahon ng kalmado at emosyonal na balanse. Sinasagisag din nito ang pangangailangan para sa pagpapahayag ng sarili upang tuklasin ang iyong masining o mapanlikhang panig. Sa pangkalahatan, ang panaginip ng isang mapusyaw na asul na damit ay kumakatawan sa isang bagong simula sa iba't ibang aspeto ng iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang royal blue na damit. Sa iyong panaginip, makikita mo ang iyong sarili na nakasuot ng napakagandang royal blue na damit. Ang kulay asul ay sumisimbolo sa kalmado, kapayapaan at pagkakaisa. Ang pagsusuot ng royal blue na damit sa iyong panaginip ay nangangahulugan ng tiwala sa sarili. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na nararamdaman mong kaya mong kontrolin ang iyong buhay. Ang royal blue ay sumisimbolo din ng katapatan at pagtitiwala. Ipinapakita nito ang mabubuting tao ay palaging sumusuporta sa iyo.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng babaeng nakaasul na damit. Ang kulay asul ay kumakatawan sa pagkababae. Kapag nakita mo ang isang babaeng nakasuot ng asul sa iyong panaginip, nasasaksihan mo ang representasyon ng iyong pagkababae at intuisyon. Ang makakita ng babaeng nakasuot ng asul ay sumisimbolo din ng mapagmahal na figura sa iyong buhay. Ang panaginip na ito ay nagtuturo din sa iyo na sanayin ang iyong intuisyon upang gumawa ng mga desisyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magsuot ng asul na damit. Sa iyong panaginip, nakasuot ka ng magandang asul na damit. Ang damit na ito ay nagpapahiwatig ng isang pagnanais para sa pagpapahayag ng sarili at sariling katangian at upang tumayo dahil sa iyong mga natatanging katangian. Ang pagsusuot ng asul na damit ay sumisimbolo din sa pangangailangan para sa emosyonal na balanse at katatagan sa iyong paggising sa buhay. Handa kang ipahayag ang iyong tunay na damdamin at kumonekta sa iba sa mas malalim na antas.